Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, ika-isandaan at animnapu't isang anibersaryo ng kaarawan ni Gat Andres Bonifacio, ginunita ngayong araw. Wreath laying ceremony isinagawa sa Andres Bonifacio National Monument. Iba't ibang grupo sinalubong ng protesta ang selebrasyon ng Bonifacio Day. Insidente ng kaguluhan naitala sa Mendiola. Kilusang Mayo Uno, handang tulungan ang kanilang mga kasamahan kung sakaling matuloy ang pagsasampa ng kaso kasunod ng nangyaring tensyon. Quad Committee, bumuelta sa umano'y bayarang trolls na kinakasangkapan ng mga tinatamaan sa investigasyon. O C D, tiniyak ang kahandaan sa epekto ng La Nina. At ina na mag-isang binubuhay ang pitong anak sa Quezon City na tulungan ng Brigada News F M Manila at One Tahanan Party List.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Sabado, November thirty, twenty twenty-four. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pinangunahan po ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang wreath-laying ceremony sa Andres Bonifacio National Monument, kasabay o kasama ang ilang pang mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Sa binasa niyang mensahe mula sa Pangulo, pinaalala nito sa mga tao ang huling limang piso na kanilang nahawakan. Isaan niya itong barya na kadalasang hindi napapansin, pero dito makikita ang mukhang sumisimbolo ng kabayanihan na kinikilala rin bilang ama ng himagsikan na si Gat Andres Bonifacio. Sa huli, sinabi ni Bersamin na hindi sapat na gunitain lamang ang diwa ni Bonifacio dahil ang tapang na ipinakita nito ay dapat makita sa gawa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinalubong ng kilos protesta ang paggunita ngayong araw ng one hundred sixty-first anniversary ng kapanganakan ng ama ng himagsikan na si Gat Andres Bonifacio. Kabilang rito ang iba't ibang grupo gaya ng Kilusang Mayo Uno, Piston at Manibela. Panawagan nila ang dagdag sahod, mas maraming trabaho, gayon din ang pagbasura sa Public Transport Modernization Program at pagbabago para sa sambayanang Pilipino. Bahagya namang nagkaroon ng tensyon ng kilos protesta matapos magkagirian ang kapulisan at mga nagpoprotesta sa may bahagi ng Recto dahil nais ng mga ito na makarating at makapagprograma sa Mendiola. Mariing kinondena naman ito ng Philippine National Police. Batay sa initial reports na natanggap ng P N P, isang pulis ang nagtamo ng eye injury at agad dinala sa ospital para sumailalim sa gamutan, habang ilan pang mga pulis ang nagtamo ng galos na agad namang nilap- nilapatan ng paunang lunas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos na magkasakitan sa namuong tensyon sa pagitan ng mga rallyista at pulisya kaninang umaga, ang grupong Kilusang Mayo Uno handa raw tulungan ang kanilang mga kasamahang posibleng kasuhan ng mga pulis. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Yan lang ang ilan sa mga panawagan ng grupo nagkilos protesta kanina sa Mendiola. Kasunod nga yan sa paggunita ng Bonifacio Day ngayong araw. Pero bago pa man tuluyan nagsimula ang kanilang programa, ay nagkaroon pa ng initan sa panig ng mga rallyista at pulisya.
Payapa naman yung ating marcha.
Mm-mm.
Lagi namang mapayapa dahil ang dala lang naman namin mga mga placards at saka yung pagsigaw ng ating mga calls. And then afterwards, dito sa may Loyola, yan madalas nangaharang yung mga pulis, ano?
Mm-mm.
So, of course, dahil nangharang na sila, eh, nag-assert kami ng aming karapatan na makatungtong mismo sa paanan ng Mendiola. During the assertion, eh, may mga naganap na tulakan ng both sides, ano? Kasi Hindi namin maintindihan kung bakit nga ba hindi kami na lang ay freely na mapayagan na makapag-program, eh aalis din naman kami.
Kasunod nito, matapos magkaroon ng initan at tensyon sa dalawang panig, ay una nang sinabi ng Manila Police District na pag-aaralan nila ang paghahain ng kaso laban sa mga ito.
Paano po ba kung sakali magsampa po ng kaso itong pulisya? Ano po yung next step po na gagawin? Tutulungan po ba natin itong mga kasamahan po natin kanina na kung sakali ay baka masampahan po?
Of course po, ma'am. Uh, unang-una, maling-mali na magsampa ng kaso laban sa mga ralista itong Philippine National Police. Kita naman natin eh, uh, sila yung nangunguna para pigilan yung mapayapang rally. So bakit bakit babalik pa rin nila yung table? Bakit sila sila pa yung sila nga sila na nga yung nangharang, sila na nga yung nanakit, uh, sila pa yung mag, magsasampa ng kaso?
Pero kung sakali man daw na matuloy ang sampahan ng kaso, ay pag-aaralan ng Kilusang Mayo Uno ang kaso at posibleng maghahain sila ng countercharge upang ipaglaban din ang mga nasaktan o nasugatan sa kanilang kampo. Hindi rin daw sila magsasawa na gunitain pa sa mga susunod na taon ang Bonifacio Day at igiit ang kanilang karapatan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, binuweltahan ng isang kongresista ang mga individual na sinisira umano ang reputasyon ng Quadcom sa Kamara na nag-iimbestiga sa war on drugs campaign ng Administrasyong Duterte at sinasabing mga kaso ng extrajudicial killings. Partikular na binanatan ng pinuno ng Quadcom ang mga troll na binabayaran daw ng mga tinatamaan ng investigasyon. Ang detalye sa ulat ni Brigada Haji Kaamiño.
Brigada Live Report.
Pumalag si House Quad Committee Overall Chairman at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sa anyay pinondohan at organisadong trolls na ipinambala ng mga individual na apektado umano ng isinasagawang investigasyon hinggil sa war on drugs at extrajudicial killings noong nagdaang administrasyon. Ayon kay Barbers, ginagamit ang mga troll upang sirain ang reputasyon ng Quadcom at takutin ang mga testigo na isiniwalat ang mga koneksyon sa pagitan ng iligal na droga, korupsyon at Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Binayaran umano ang mga troll gamit ang drug money at pera mula sa POGO.
Katakataka na napakalaki ng puhunan na umiikot sa mga trolls na halatang inaalagaan ng mga nasasaktan sa mga bagay na nauungkat sa mga pandinig natin dito. Kabilang na marahil ang mga malalaking pangalan na nagpoprotekta sa mga iligal na droga at pogo.
Ipinunto ni Barbers na pilit na sinisira ang kredibilidad at imahe ng Quadcom, gayong ang layunin lamang nito ay ilabas ang katotohanan. Pero marami na raw naungkat ang mega panel kung saan tinamaan ang maraming opisyal. Ginagamit umano ang kita mula sa drug trade upang suhulan ang mga opisyal ng gobyerno para illegal na makabili ng lupain.
There were testimonies given that linked past high government officials in the drug smuggling of tons upon tons of illegal drugs via our ports and under the nose of the Bureau of Customs. We have also seen how the money flow from this drug trade are being used to acquire land holdings, influence and corrupt government officials and employees who conspire with the drug traders in the offering, in offering protection and fake identities that undermine the security of our country. We were shown how the money was being laundered into the POGOs and used it to fatten the wallets and pockets of the protectors of government.
Sa gitna ng mga ito, hindi raw titigil ang Quadcom sa pag-iimbestiga. Sa katunayan, binigyang diin ni Barbers na may mga panukalang batas nang naihain upang tugunan ang systemic vulnerabilities gaya ng pamimeke ng birth certificates ng mga dayuhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinaghahanda na po ng pamahalaan ang pagtugon sa inaasahang epekto ng La Nina. Ayon kasi sa PAGASA, may posibilidad na ma-develop ito sa pagitan ng Disyembre at Enero sa susunod na taon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Office of Civil Defense na handa ang mga ahensya ng gobyerno para sa inaasahang epekto ng La Nina sa bansa. Ayon kasi sa PAGASA, may seventy-four percent probability na ma-develop ang La Nina sa pagitan ng Disyembre at Enero at maaring umiral hanggang unang quarter ng twenty twenty-five. Sinabi ng O C D, nakaalerto na ang lahat ng kaukulang sektor, partikular ang mga pinakamaaapektuhan ng naturang weather phenomenon.
Pagdating naman po sa uh, La Nina, again, kagaya ng paghahanda ng pamahalaan ng El Nino, iba't, iba't ibang ahensya yung naghahanda yan. Hindi lang po yung sa baha ang pinag-uusapan. Yung mawawalang kabuhayan ng ating mga kababayan, yung in, dun sa industrial sector at dun sa agricultural sector, kasama na yung mga mangingisda. Pinaghahandaan na yan anong pangangailangan nila upang hindi tayo magulat.
Bagamat magkakaroon pa rin ng mga bagyo, binigyang diin ni Nepomuceno na may sapat na panahon ang publiko maging ang pamahalaan upang paghandaan ito.
May darating pa ho tayong bagyo, hindi pa ho tayo, hindi natin, nakapahinga po kami kahit papaano ng isang linggo na. Dati may bagyong papalabas pero papasok na yung bagyong bago, no? The family food packs, inuunti-unti na po ulit yan. Sa bago nating karanasan na matindi, pinapapreposition na rin namin yung posibilidad na kailanganin yung G I sheets, yung mga yero at yung mga uh, repair kits. Ibig sabihin, yan yung martilyo, pako, lagare.
Hinimok din ng opisyal ang publiko na manatiling alerto at sundin ang mga abiso ng lokal na pamahalaan upang makaiwas sa mas malubhang epekto ng kalamidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bumisita si Senador Christopher Bong Go sa Malasakit Center sa Biliran Provincial Hospital dahil dito nagbigay ng libreng pamerienda ang kanyang opisina para sa mga pasyente at staff ng hospital. Sa huli, tiniyak naman ng senador na sa bawat pagbisita niya sa mga Malasakit Center ay patuloy siyang magbibigay ng serbisyo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, may plano ba kayong activity ngayong weekend? Ayon po sa Journal of Sports Sciences, karamihan sa mga kalalakihan ay mahilig sumubok ng outdoor activities tulad po ng basketball, football o jogging tuwing weekend. Bukod sa pisikal na benepisyo, nakakatulong ito upang mailabas ang stress at mapanatili ang kalusugan. Ang iba naman ay tumututok sa panonood ng sports games, lalo na kung may paboritong kupunan na naglalaro. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, gaano nga ba kahirap para sa isang ina na buhaying mag-isa ang kanyang mga anak, lalo pa at walang permanenteng trabaho? Gaya na lamang ni Nanay Ninita na may mga anak pang nag-aaral. Minsan hindi niya alam kung paano matutustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Matapos pong makarating sa Brigada News F M Manila ang kanyang sitwasyon, agad natin siyang pinuntahan at nagpaabot po tayo ng tulong kasama ang One Tahanan Party List.
Paano pag may time na dumadating talaga na walang-wala kayo?
Tiis kami. Hindi nakakain ang umaga. Tapos, pagdating ng tanghali, wala rin sila maabutan na pagkain. Kaya wala akong pambili. Naawa ko sa kanila.
Mag-isa na lamang tinataguyod ni Ninita ang pito niyang mga anak. Tatlong taon na kasi ang nakakaraan nang pumanaw ang kanyang asawa. Simula noon, hirap na hirap na siya. Hindi alam kung kanino lalapit. Hindi rin alam kung saan kukuha sa oras na may pangangailangan. Wala kasi siyang permanenteng trabaho. Ang ilan naman sa kanyang anak, pa-sideline-sideline lamang habang ang dalawa niyang anak ay nag-aaral pa.
Sobrang hirap para sa akin kasi ano, unang-una, wala na akong asawa. Kaya parang feeling ko parang ako na yung tatay at saka nanay. Eh, tapos may dalawa pa akong anak na nag-aaral pa, college at saka senior high. Kaya hirap para sa akin. Kasi halip na pambili na lang namin ng bigas, pamasahe pa ng mga anak ko.
Dumating rin sa punto na halos sumuko na sa buhay si Ninita matapos mamatay ang kanyang panganay na anak nito lamang January dahil sa sakit na liver cancer.
Hindi ko na nakaya. Parang hindi ko kaya pero kinaya ko.
Sa isang maliit na bahay lamang sila nagsisiksikan. Problema lagi kapag umuulan dahil hindi nila alam kung saan matutulog dahil sira-sira at butas na ang kanilang bubong. Bilang isang ina, napakahirap para sa kanya na hindi niya maibigay ang maayos na buhay para sa kanyang mga anak.
Naawa ko sa kanila. Basta sabi ko mag-aral lang kayo. Pagdating ng araw sa inyo rin yan, sa inyo kayo rin makikinabang yan. Tiis lang tayo.
Sa kabila at hirap ng hamon ng buhay, pinipilit pa rin itaguyod ni Ninita ang kanyang pamilya dahil gusto niya na makatapos sa pag-aaral ang dalawa niyang anak. Lumalaban pa rin siya dahil gusto niyang makita ang kanyang mga anak na nagtagumpay sa buhay. Kaya katuwang ang One Tahanan Party List, agad pinuntahan ng Brigada News sa F M Manila si Ninita sa Payatas B, Quezon City at naghatid tayo ng munting tulong sa kanya para makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Labis ang kanyang pasasalamat at bakas sa kanyang muka ang saya.
Maraming salamat sa One Tahanan Party List at Brigada Manila sa binigay na tulong sa akin. May pambili na ako ng bigas sa kabaon ng mga anak ko. Maraming salamat po.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Happy weekend mga kabrigada. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.